Ano gatagan si mama na?
Ang wikang Filipino sa pambansang pagpapaunlad. Ang wikang Filipino sa pambansang pagpapaunlad ay ang wikang kasangkapan sa pakikipagtalastasan dahil ito'y nagpapadala ng ideya at naiimpluwensyahan nito ang ugali ng tao at kanyang isip at damdamin.
Yo, boy, init na ba sa boy? Kala ako na pauna ba? Boy, basig maukuan na po nimong kuan, boy.
Kalma bay.
Paginay, boy.
Paano makakamit ng isang bansa ang tunay na
Okay na, boy.
pag-unlad kung hindi ito lubos na naiintindihan ng sarili nitong wika at kultura?
Kalma, boy, kalma.
Ang wikang Pilipino ay nagsisilbing galugod ng pambansang pagkakaisa at kaunlaran sa pamamagitan ng paggamit nito sa edukasyon, pamamahalaan at mass media, nagiging mas malawak ang partisipasyon ng mamamayan sa mga usaping panlipunan at pambansang isyu. Ang pagbibigay ng halaga sa mas inklusibong lipunan kung saan mas maraming Pilipino ang nakakapagpahayag ng kanilang saloobin at nakikipagbahagi sa pag-usbong ng kinabukasan ng bansa.
Against the light, ndre ah.
Ang pagkakaroon ng wika ay isang katangiang kinaiba ng tao sa iba pang mga kinapal sa tao. May wika siyang kasangkapan sa kanyang lipunan, pinamamayan ng katwiran at ganting pakinabang. Kung wala ang wikang Pilipino, walang nasyonalismong Pilipino. Kung walang nasyonalismong Pilipino, walang bagong lipunang makikipagtagalan sa mga panahon.
Okay, brother.